What's up? Good morning, good morning sa ating lahat mga katropa. For today's video, magluluto tayo ngayon pork sisig mga katropa. Yan, pinakuluan na natin yung karne. Yan. Kumukulo na, papalambutin lang natin mga katropa. At ngayon, maghiwa tayo ng sili. Sili at saka sibuyas mga katropa. Para pag malambot na to, mamaya nakaready na yung sili natin. Alright, ito na nga, tapos na natin mahiwa yung mga sibuyas at saka sili. Antayin na lang natin lumambot ito at hihiwain na natin at piprituhin. Pa kumukulo-kulo na oh. Phew! Ito na nga at malambot na. Ito at atin ngayon lalagay dito sa planggana. Patutuluin natin. Ay, dito natin ilagay sa strainer. Nilagay sa may strainer. Tapos natin pagpakulo, hugasan natin siya ng malamig na tubig para malinis mga katropa. Yan. Malambot na yan at isusunod natin yung piprituhin na natin. Okay na natin mga katropa, pumuputok-putok. Ay! Parang Pasko, pumuputok. So, natapos na natin magprito at ngayon hihiwain na naman natin siya. Yan, nilagyan na natin ng ano yan, oyster sauce at saka yung sili at saka sibuyas. Yung ano, mga idol, haluin muna natin. Alright. Yan, nilagyan natin ang itlog. Hirap pag walang taga-video mga lodi. Ang hirap. Lagyan natin yung itlog. Yan, luto na at kayo ay kakain ng mga lodi.